So, hello mga kalisen. Maaga po tayong nagligpit ngayon kasi parang di natin alam, parang may banta ng bagyo o habagat ba ito. Ayan, mahangin yung paligid kaya hindi ko na nilabas yung mga paninda ko dahil baka mabasa sila. Ayan, pinasok ko na dito sa loob ng escavic kasi mabasa sila yung ating ano. Eh, kawawa naman tong umbrella natin dito. Ayan. And nakakalungkot kasi wala tayong benta ngayon. Sigarilyo lang na konti, tsaka yung candy. Yun lang ang nabentahan natin ngayon. Wala. Kasi walang bumibili pag malakas ang ulan, wala namang pumapasok dito sa bayan. So ayan mga kalisen, inano ko na, niligpit ko na yung ating mga paninda kasi baka kung sakaling lakasan niya mamayang gabi, eh, safe yung ating mga paninda. Ayan, yung ating mga biskwit. Ayan yung ating ano, panghugas. Ayan, saka yung ating mga ano dito, mga ukay-ukay. Tinanggalan ko na dito ng mga item kasi baka lumakas yung hangin, eh, mababasa ito. Kaso, nagtira pa rin ako yung mga may plastic dito, pampabigat. Kasi hindi pwedeng walang lagayan nito, walang ipapatong kasi if ever malakas yung hangin, talagang mababagsak ito. So, ayan mga kalisen, palakas ng palakas yung ano, ulan. So, hindi pa ako totally nagsarado ng gate. Kasi if ever, baka may bibili naman ng sigarilyo, sayang. Saka yan, oh, lumalakas yung ulan. Kaya mag-iingat po kayo palagi, saan man kayo mapunta. Pero yung mga tarpaulin, hindi ko pa tinanggal. Bale, mayroon pang tatlo dyan. Ayun yung isa. Andito yung isa. Tsaka ito yung ano namin ng escavic, paskil. Kasi safe naman yung sabitan. Ayan. So, ayan lamang mga kalisen. Mamaya pa ako tuluyan magsarado kasi maliwanag pa naman at hindi pa naman nagsarado yung mga iba. So, ganyan lang muna. Kung sakaling lakasan pa niya yung ano, ulan at hangin, ayun na talagang kunin ko na yung umbrella at saka yung mga paskil. So, hanggang dito na lang ako mga kalisen. Ingat po kayo lahat.